Hello mga kababayan. So guys, uh, pag uh, in-upload ko to, bali Easter Sunday na, ibig sabihin balik na tayo sa normal nating buhay. So, uh, yung iba, nakapag-reflect naman sa kanilang spiritual, yung iba naman hindi. Pero kaya ko ito iba-vlog kasi para paalalahanan kayo, kahit late na nga to, no, na sa buhay natin, hindi natin kailangang magdala ng barel. Kasi guys, sa tingin ko, kaya nangyari yun dun sa boso-boso, no, na pangyayari. Ah, sa tingin ko, ang talagang pagkakamali doon ay yung pagdadala ng barel nung nakapatay. Kasi ah, guys, alam nyo, dahil sa pagdadala niya ng barel, no, na ano, nagka-problema nga siya, di ba? Hindi naalis sa isipan niya yon. Kasi kumbaga man, ang tiningnan niya na kahit siguro binubugbog siya, ang tinignan niya ay makabuelo lang siya, kukunin niya yung barel sa loob ng kanyang kotse. So ibig ko sabihin, uh, kung hindi siguro siya nagdala ng barel, baka habang binubugbog siya, baka nagdasal talaga siya ng matindi. So ang sinasabi ko, kung wala yung barel na yon, uh, si God, no, ang napagtuunan niya ng pansin bilang kanyang pinaka-source ng tulong. So, sino ba yung sinasabi ko? Pwedeng nakapagdasal talaga siya kay GodtheFather, GodtheSonJesusChrist, at GodtheHolySpirit. Kasi wala siya iniisip na ibang, mang, ibang ano eh, lakas niya o armas laban dun sa umaatake sa kanya, di ba? So, ang nakikita ko, yung baril ang nagpahamak sa kanya kasi parang kumbaga man ang iniisip niya, yun ang makakaligtas sa buhay niya, yun ang makakasolve sa problema niya, at para matigil yung pag-atake rin sa kanya ng mga riders, no? So, ayun lang sinasabi ko guys, ha? Hindi natin kailangang magdala ng barel. Kasi ano yan eh, pagka may dala kang barel, parang kahit binubugbog ka na, talagang nasa subconscious mind mo na may baril ka. So, hindi mo maisasaalis yun na isipin mo na makakatulong sa iyo yun. Pero kung tayo walang mga dalang barel, bagkus, bago umalis ng bahay, at hanggang sa pagtulog nagpe-pray para sa kaligtasan natin at namamahal natin sa buhay, iingatan tayo ng Diyos, no? Na hindi tayo mapahamak at hindi tayo makapahamak ng iba. So, sa buhay na to, Guys, nire-remind ko kayo na kagaya nga kung paano natalo ni David, no? Si Goliath na isang higante, tapos uh, si David, no? Ay bato lang ang ano niya, armas niya. Napatay niya si Goliath, di ba? So, kumbaga man, uh, sa batas nga, uh, parang sa sinasabi na para masabing selfdefense niya, di ba? Dapat uh, equal yung force. Kaya nga niya hindi talaga mai-apply yung talagang pinaka full selfdefense na uh, argumento o depensa. Kasi nga, yung force ng baril hindi akma dun sa binubugbog lang siya. Hindi sila magkatugma, hindi sila equal ng force, no? So, sinasabi ko dito na kahit na may malaking kaaway ka, kay baril pa dala niya, no? Iingatan ka ng Diyos kung ikaw'y nagdadasal sa Kanya. Ganon din ang pamilya mo. Eh, bakit nga ba si President Trump, di ba, binaril? Eh, ilang, al ala pang, ano eh, one inch yung, ano eh, ah, pagitan dun sa bungo niya yung, ano eh, pagkakahagip ng bala sa tenga niya. Wala pang one inch pero pwedeng natigok na siya. Pero gaano ka-faithful ang Diyos kay ano, President Trump para iligtas pa siya. Kasi talagang makikita mo ang ano eh, uh, hand of God dun sa pangyayari kay President Trump eh, di ba? So, ibig ko sabihin, sa buhay natin, babalik na tayo sa normal nating buhay. Meron tayong mga makakasalubong ng mga pagsubok at, at masasamang tao, no? Huwag na kayo magdala ng barel. Kasi nga, baka nga pag may dala kayong barel, sa subconscious mind nyo, ayun ang isipin yung tagapagligtas nyo. Pero, kung wala kayong kadala-dalang armas, prayer ang magiging ano, pinaka-armas nyo. Na yun ang pinaka-effective na panlaban sa kahit anong klaseng kapahamakan, no? Sa lahat ng klaseng masasamang pwedeng mangyari sa'yo. Yung prayer, walang tatalo dyan. So guys, uh, nire-remind ko sa inyo na yung prayer ang gawin yung ano, sandalan para iligtas kayo ng Diyos sa kahit anong kapahamakan at huwag din kayo makapahamak sa iba. Kasi ang isa pang kamalian niya, nagmamadali siya, yung uh, uh, driver ng, alam ko, Fortuner yun eh. So, ano, nagmamadali siya, barubal din kasi siya mag-drive, no? Parang ang inisip lang niya, selfish siya. Maabutan niya yung hinahabol nga niya na, ewan ko, kapatid yata niya na kung saan naiwanan doon yung cellphone, di ba? So, barubal siya mag-drive. So, minsan, ang nangyayari kasi, pinagtatapat-tapat tayo ng Diyos, no? Kasi nga, halimbawa, mayabang tayo, no?
Sa tingin ko, ah, parehas na mayabang yung both sides eh, no? Kaya siya may dalang barel, may pinaguhugutan siya. Mayabang din talaga yung ano, ah, may yung nag-drive ng Fortuner. Kasi kahit paano, yung doon niya rin kinukuha yung security niya doon sa pagdadala ng barel, no? Tapos, ah, ito naman sigurong ano, bata na nagsumbong doon sa tatay, mismo yung tatay mayabang din, no? Ah, sabi ko nga, minsan tayong mga, o inaamin ko na ha, walang hiya rin ako, ayoko magmalinis, no? Na ibig sabihin ko, kaysa sabihin kong mabait ako, at sabihin naman ng iba na walang hiya ako, lalagay na ako sa walang hiya ako at sila na lang magsabi na hindi ako walang hiya. So, ibig sabihin ko, ah, ang mga walang hiya, excuse me, pinagtatapat-tapat ng Diyos yan. So, nagkataon na pinagtapat sila nung panahon na yon. Kasi eto, ah, gusto niya abutan yung ano, kapatid niya na nandoon daw yung cellphone, no? Barubal siya mag-drive. Eto naman isang sumbongero, no? Na siguro mayabang din sa lugar nila, pati yung tatay niya, pinagtapat ngayon sila, no? Kasi kung ikaw, ah, hindi ka, kagaya nun, kung nag-ingat naman mag-drive talaga yung nag-drive sa Fortuner, baka hindi naman talaga niya nasagi, no? O hindi siya man lang nadikit dito kay sumbongero. So, hindi sila nagkatagpo. So, kumbaga man minsan, no, kahit na mag-pray naman tayo, kung mayabang naman tayo, no, yung action naman natin, eh, tayo pa yung parang agresibo sa ibang tao, no, mapapahamak din tayo. Kasi iniingatan ng Diyos ang mga tao na nag-iingat. Hindi pwede na hindi ka naman nag-iingat tapos eh pag danger, ano, pag may danger na saka ka lang magpe-pray, di ba? Hindi ganun yun. Ah, ingatan mo na yung sarili mo. Kung alam mo naman na ikapapahamak mo yung gagawin mo, wag mo nang gawin. Kaysa naman gagawin mo at aasa ka na lang na ililigtas ka ni God, di ba? Mali yun. So eto, babalik na tayo sa totoong eksena ng buhay natin. Kahit wala tayong dalang barel, no? Wala tayong ano, pangamba, basta nagpray tayo sa umaga at ganun din sa gabi. Nagpasalamat tayo, no, sa ah, buong araw natin, no? At magpray tayo sa safety natin at ng family natin. Ano, wala tayong dapat katakutan na anumang klaseng kapahamakan o sakuna o anuman na disgrasya. Iba ang nagagawa ng prayer. Talagang napaka, ano to, powerful. So, ayun lang guys, ah, ayun ang sinasabi ko na Happy Easter na rin, no, sa inyong lahat. Dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!